Alam nyo ba, araw-araw, libo-libong Pilipino ang nabibiktima ng scam. Pero heto ang mga simpleng paalala para hindi ka maloko. Una, huwag basta magtiwala sa text o email na humihingi ng O T P, card number, C V V o kaya ay password. Tandaan, hindi ito hinihingi ng bangko. Pangalawa, laging i-check ang website link. Baka kamukha lang ng legit site pero iba pala ang U R L. Pangatlo, huwag padalos-dalos sa investment na sobrang taas ng kita. Madalas, pakikitain ka muna ng kaunti para maengganyo ka, pero kapag malaki na ang nailabas mo, biglang naglalaho na ang scammer. Sabi nga ng D T I, kung too good to be true, malamang scam yan. Pangapat, i-double check ang seller o company. Gamitin ang Google, Scam Checkers, S E C o D T I para siguradong legit. Kung na-scam ka man, agad i-report sa bangko, N B I Cybercrime o D T I. Mas mabilis, mas may chance na matrace ang pera. Kaya bago mag-click, bago magbayad, isipin mo muna, safe ba ito? At higit sa lahat, sa eleksyon, huwag na tayong pa-scam sa mga trapo dahil hindi lang pera ang mawawala, kundi pati kinabukasan ng ating mga anak.